Yan, kain po tayo ng marang. Kasi hinog na po siya. So, the first time ko po itong tikman. Ay. Ayan. Ba, masarap nga. Sarap pala siya. Ito yung buto niya, oh. Yan po yung buto ng marang. Ito ay galing po ng Arakan. So, meron pa dito. Medyo mabilis pala itong mahinog. So, kailangan na talaga itong kainin. Ayan, shoutout po, Diskarteng Nanay. Madiskarteng Nanay. Shoutout sa team housemate. Team Krong Krong and Thunders. Kain po kayo ng mga marang. Yan, mga taga Mindanao po dyan, Davao. Yan. Shoutout sa inyo. Yan, kain po tayo ng marang. Ano? Ganyan pala siya. Sarap pala. Anong masasabi niyo, sir? Sarap po ba? Yung mister ko kasama ko sa pagkain, no. Gustong gusto niya. Matamis. Maliliit po yung buto. Yan. Marami siyang dala. Eh, yung iba po ay bibigay. Yan, thank you po. Kain-kain po tayo. Yan, sa mga nakaka-relate dyan. Pero ano po talaga siya sa bahay, yung malakas ang amoy. Dumidikit sa ano, sa damit. <laughs> Akala mo yung durian. Pero yung durian, hindi pa ako nakakita talaga. Ito lang. Pero masarap siyang kainin talaga. Ayan. Masarap po. Nagkalat kami ng buto, oh. <laughs> Sige, bye-bye po. Salamat po sa lahat.